Hi guys! Merry Christmas everyone! Today ay magluluto tayo kahit Pasko guys. Siyempre naubos na yung handa natin kagabi. Kaya magluluto tayo ng lunch today guys. Kaya ngayon lahat ng luto ko guys, i-video ko na lang. Yan, tara guys, samahan niyo ako magluto for lunch today. Ayan guys, ang unahin kong lutuin ay ang ating cabbage guys. Ito ang ating gulay for today's guys. Medyo late na nga ako guys kasi nga late na rin kami kumain ng almusal. Kaya yung mga busing namin late na rin nagising, late na rin kumain, kaya medyo late na ako ngayon. Ayan, nilagay ko na yung mantika guys. Maglalagay lang tayo dito ng... Tingnan nyo naman yung aming plato guys. Ito yung mga sinauna. Pagpasensyahan nyo na. Pero okay pa naman siya. Lalagyan tayo dito ng bawang guys. Tingnan nyo kung paano lang ako magluto ng gulay dito guys, na ginigisa lang sa bawang. Lagyan na natin. Ayan guys, maglagay tayo ng salt. Maglagay tayo ng kunting magic. Haluin lang natin yan. Siguro mag-add pa ako ng salt guys. Ayan, hindi tayo maglalagay ng water. Ayan, haluin ulit natin. O, diba? Ang ganda ng ating cabbage guys. Sinabi ko naman sa inyo, ginisa lang yan sa bawang, asin. Kung gusto nyo may pampalasa, lagyan nyo ng bahala na kayo guys. So, ayan o, ang ganda. Wow, konti pa guys. O, look nyo guys, gusto kong makita nyo ng malapitan. Guys, ang ating gulay, diba? Ang ganda, fresh na fresh ang ating cabbage. Ayan. Ayan, mukhang okay na to guys. Ayan. Okay na yung ating cabbage.
Charan! Ito ang cabbage natin, guys. Ah, diba? Sa mga inda yung iba, guys, kasi masyadong marami. Ayan. Ah, diba ang ganda ng ating cabbage? Okay. Guys, ito ang finished product ng ating gulay na cabbage o repolyo for lunch today. Ayan. Ah, diba? Ang sarap-sarap. Simple but yummy. Now guys, i-next na natin ang ating lulutuin adobong pusit. Ilagay lang natin guys ang ating ginger, konting garlic. Ayan guys. Now guys, maglagay tayo ng konting soy sauce, vinegar, paminta, paminta guys, salt, haluin, ilagay ang pusit. Ganyan lang guys, simple. Takpan.
Lasahan natin guys. Ang tama na yung lasa. Hmm, okay guys. Para lalong masarap guys, lagyan natin ng sugar. Ilagay natin guys ang ating kamatis, sibuyas, saka larang green, at saka larang pula. Ayan, at sinamahan ko ng larang haba. Madali lang guys magluto ng pusit. Huwag niyong tatagalan kasi pag matagal natigas. Ayan guys, mag-add tayo ng cornstarch para lumapot yung sabaw. Ayan. Takpan lang natin sandali. Okay, done na yan guys. Patayin na natin. Ayan, ito na ang finished product guys. Guys, ang lulutuin naman natin ay salmon belly. And then, lalagyan lang natin siya ng luya at kamatis. Kunting oil lang yung ilalagay natin guys. Kasi yung salmon belly ay napakaraming oil. Napakataba niya. Lalagay lang muna natin ang ating luya. Ating ba, ating sibuyas. Ilagay na natin to guys. Minarinated natin sa suka at saka toyo.
Mag-add lang tayo guys ng water. Guys, napakasimple lang ng luto ng ating salmon belly guys. Ginisa lang natin si luya, then kamatis. Ayan, may lagay na yun na toyo at saka suka. Ayan. Haluin natin guys. Wow, napakasarap ng ating salmon belly. Napakasimple lang talaga nito guys. Ayan, okay na to guys. Patay na natin ang apoy. Hanguin na natin. Yes? Ano? Oo. Ha?
Sabi ko, pero pero okay na daw magluto. Okay na daw sa kanya kahit ano dyan.
Ay, sinong kakain lang dito?
Wala. Sila lang ni Ama.
Ito na yung finished product ng ating salmon belly guys for lunch. Ayan, ang sarap ng ating salmon belly. Wow! Wow, ang taba-taba ng belly oh. Pag bibili kayo ng salmon guys, yung salmon belly kasi hindi siya matigas. Tapos ganyan lang ang luto.